Diyos marhay na aga, and for today's video nga po, eto na naman kami at araw nga po ito ng Sabado at araw ng aking day off. Dahil wala nga pahinga ang aking si Puso kaya ako'y sumama naman sa kanya at papasok nga siya sa araw na ito. Ayan nga po, nasundan nga namin itong magdi-deliver ng mga parcel ay inay ko po kasipag ni Kuya, kamuntikan na nga po malaglag yung kanyang madala.
At
Dahil nga medyo ako'y tanghaliin talaga, eto po, nag-take out na lang nga kami sa fast food at dito na nga din po ako sa laboratory nag-breakfast. At may baon pa nga ang aking si Puso ng kape. At bali ako nga ay mauuna na sa pagkain at siya nga'y busy na nga doon sa loob.
at gusto
Gusto ko na nga rin yata talaga dito magpaampon sapagkat napakalamig ng kanilang aircon. Ako nga po ay takang-taka dito sa kanilang mga kagamitan dito. Hindi ko nga rin po malaman kung para saan nga ito. Ito bagay kulungan ng gagamba pero bakit parang may faucet sa loob? At isa pa nga po ito sa aking pinagtatakahan kung bakit itong mahabang lamesa dito ay meron ding faucet.
at
Hindi naman yata ito para sa kusina. Ay inay, nabano na si Ineng.
ah.
Anyway mga mare, nandun nga po pala sa loob ng kwartong yun ang aking si Puso para sa kanilang baseline and data collection.
At dahil nga
Sa ako'y wala makausap dito at ako'y naiinip na, wala na nga po akong ginawa dito kung di umikot ng umikot dito sa upuan. At muntik na nga rin po ako makatulog dyan.
at
Habang inaantay ko nga ang aking si Puso, aking trinabaho na muna yung aking mga ini-edit para sa aking vlogging na aking pang pinagkakakitaan. Anyway mga mare, ganito nga po yung itsura dito sa labas. Grabe, tirik na tirik ang araw. Ako'y pupunta nga lang po muna doon sa C R. Ah. Ay inay, kapay, mawawatak pa sa cellphone. Ayan, itutour ko na nga din po pala kayo dito sa kanilang C R. Ay ako'y tuwang-tuwa dito sa kanilang C R sapagkat nga'y napakalinis mga mare. O ayan, tingnan nyo man yung aking kaitsurahan. Isus ko po ay pagkataba. At nakakatuwa nga din po mga mare yung kanilang C R sapagkat nga may bidet. Bata sa mo, da ngwani ka di. At ganito nga rin po pala yung itsura ng labas.
at
Ay inay, nakakainip at wala ka man lang makikitang ibang tao. Ayan, bali fast forward na nga po ito.
o
Pagbalik ko nga ng laboratory, eto tapos na ang aking si Puso. Ay nangangamoy uwi na nga ito.
at
Fast forward na nga po, uwi na nga ito. Eto nga po pala yung nadaanan namin kanina nagtitinda ng mais. Nung isang araw pa po pala ako nagkikrave ng gulay na mais, kaya naman nung dadaanan namin kaninang umaga, sinabi ko na kay Puso na pag-uwi namin ay bibili nga kami. Bale, bibili nga rin po pala ako ng panlaga, tapos yung iba ay gagawin naming ginisang mais.
at
Bale, alas dose trenta na nga po ito, kaya ako naman pala'y masakit na ang ulo at nagugutom na. Nung makita ko nga yung bakery, ako'y bumili at ang pagkat nga ang aking si Puso ay ayaw nga bumaba. Ayoko naman po kumain nga sa mga fast food sapagkat nga ako'y talagang sunok sa sunok na. Ayan, bali may natira pa naman ako ditong orange juice, kayo na nga lang yung aking iinom. Sabi ko nga ni, tama na mo ng fast food, hindi na magayon, gaparador na.
Inumin.
At malapit na nga rin po pala kami makauwi. At yun lang naman po for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.